Ay kapag garni ho ang luto ninyo sa gabi, wari ko'y pati batay mapapakain nyo ng gulay. Dumating ho pala yung lola ko galing Marinduque at talaga naman ay may dala-dala pa hong gabi. Kako nga ni ay sakto ho at wala pa kaming pang-ulam ngayong tanghalian. Aray, ah. Yan ho pala mga kamangyan ay si Lulan Lagring. Aba, yan ho ay single ngayon yo. Ay sabi nga ni ho niya ay siya raw ho ay may asim pa. Aba, sana all. Ay sabi ho nila nanay, sila na raw ho ang gabalat at gagayat na rin mga gabi. Tapos ako raw ho ang bahala sa pagluluto. Aba, akala ko'y makakaligtas na, hindi pa pala, ari ah. Ari ho pala yung pinakalaman ng gabi mga kamangyan, tapos garni ho yung itsura kapag nabalatan na. Ay buti nga ni ho at andini sila nanay, ay di ako ay may katulong ho din sa pag-aasikaso. Gawa ng baka alas 3 na ng hapon na hindi pa ako tapos sa pagbabalat. Oh, ay paano pa ako makakapag-asawa kapag gayon? Ay, hindi man yun kasama. Ay sa sobrang kapal naman ho ng pagbabalat ni nanay na rin gabi, ay talaga naman kalahati ng laman ay dala na ay.
Ma.
Tapos ho, inasabihan ko ho ari si Lula na yung itsura niya ay pabata na ng pabata. Ayun naman siya, syempre sa ay. Tapos ho, naalala ko ay andini nga rin ho pala sa tabi si nanay. Ay di syempre sinabihan ko rin ho ng maganda.
Da.
Aba, ay dyan ako nang galing, syempre naman. Ay, pahingi naman ng 5 piso diyan. Ay, ari naman ho si tatay, ay abalang-abala din eh sa pagtatapong. Ay, ginawa ng kalaykay yung kanyang kamay. Ay, ano na yun. Habang sila ho diyan, ay abalang-abala sa kanilang inagawa, kako ay magasimula naman na akong maggayat ng mga kailangan para mamaya. Para kapag natapos na yung kanilang mga inagayat, ay didiretso luto na ano. Naalala ko ho pala noon ng mga bata pa kami mga kamangyan, yung pangalawang kuya ko ho, ay sobrang hilig magtatanim ng mga gabi, gayaan. Tapos inabenta niya yun ng mga 160, 180, ay di syempre, laking pera na nun dati. At dahil nga ni ho ako'y inggitera, syempre ako rin ho ay nagtanim. Tapos after ilang araw, napansin ko ay naglantotay na yung mga gabi hanggang sa namatay na, ay di ako iyak ng todo, gayaan. Tapos ako'y pinagalitan ni nanay, sabi, ay paano hindi mamamatay ang tanim mo? Ay naandiyan sa may CR, hindi man lang nasisinaga ng araw. Ay ang dahilan ko naman ho, kaya doon ko tinanim sa may CR yung aking tanim na gabi, ay gawa ng kapag nakakaaway ko yung aming kapitbahay, ay inabato yung aking mga tanim. O ay ang ending, wala pa rin akong kwarta, aroy ah. Nanay, ano ba naman tudong inapakakamot-kamot mo di? Ay medyo napatagal-tagal ho pala yung pagbabalat at paggagayat din nila nanay. Gawa ng aba ay chumismis na ng chumismis. Ari ho pala yung itsura nung laman nung nagayat na, tapos sinunod ho doon yung katawan na nung gabi. Kawayan na ho palang ginawang tadtaran diyan ni Lula para daw pag nagayat daw yung gabi ay diretso na daw doon sa planggana. Boy, magaling din. Ay baka ho yung iba diyan sa inyong mga kamangyan ay nagataka na bakit si Lula ay nagdala pa ng gabi. Galing Marinduque papunta ng Mindoro, ay pagkalayo-layo. Ay siguro ho ay nakasanayan na rin gawa ng dati ng mga bata pala ang bata. Ng mga bata pala ang ho kami ay nagadala na yan din ng balingoy, ng kamote. Ay di kami naman ay siyempre ay tuwan-tuwa. Nagatong na rin ho pala ako ng apoy mga kamangyan para makapagluto na kasi bawal malipasan ng gutom. Magagalit si... <laughs> Ay! Ang una kong ginawa mga kamangyan ay nilagay ko muna rin pangalawang gata at saka ko sinunod yung bawang, sibuyas at saka luya. Nilagay ko na rin ho pala diyan yung konting karne na pampulutan sana ni tatay mamaya. At para mas maging masarap ho aring ginataang gabi mga kamangyan, inalagyan ko ho arin ng tuyo. Hindi ko lang ho alam sa iba kung inalagyan ho ng garne. Pero pwede nyo rin ho aring itry lalo na kung kayo ay nagapalakas sa inyong mga bianan. Huy! Naglagay lang ho pala ako dyan ng konting asin, tas tinakpan ko lang ho saglit. Aba, ay bakit naman magkakalayo kayong tatlo? Wari ko ay magkakagalit. Ari, ah. After ilang minuto mga kamangyan, ay sinunod ko na rin Aring laman ng gabi at saka yung katawan para mapalambot-lambot na. Pagkatapos ho niyan mga kamangyan ay naglagay na rin ho ako ng kaunting paminta. Tapos arin naman ng silulan lagring, aba ay sumilip na ng sumilip. Wari ko ay gutom na gutom na. Talaga namang inahintay na maluto na are. Sinunod ko na rin ho pala aring dahon ng gabi mga kamangyan. Tapos sinalo-halo lang ho para kumapit yung lasa sa isa't isa. Sinunod ko na rin ho yung unang gata mga kamangyan para mas lumapot ho are. Saka ko ho nilagay yung kaunting sili. Kaunti lang ho gawa ng baka hindi makakain si nanay at saka si Lula. Aba ay tuwing makakatikim na maanghang ay pagayak na ay. At ayun na nga ni ho mga kamangyan, luto na ho ang ating ginataang gabi. Yun. At dahil nga ni ho kanina pa nagkakalaman yung aming sikmura, ay di naghain na ho ako agad para kami ay makakain na ano. Aba ay syempre naman, bago pa mag-initan ng mga ulo. Ay pasensya na ho mga kamangyan kung hanggang ngayon ay wala pa rin ho kaming lamesa at bangko dini. Gawa ng lagi na lang ho namin nakakalimutan. Ay naaalala lang namin ho eh kapag garning magkakainan na. Ay aroy ah. Alam nyo gawa mga kamangyan, gustong gusto ho talaga namin yung makain din sa bukid, yung magatambay, gayaan. Gawa ng maliban ho sa maganda yung view, maliban sa tahimik, ay kahit mainit ho yung panahon, ay sariwa at saka malamig ho yung hangin. Aba ay kapag nasa bahay ho, ay ang buga ng electric fan ay mainit din. Ay imbis na mawala yung pawis ay palala ng palala eh, tumagaktak na ng tumagaktak. Tapos ho mga kamangyan, are ho palang ginataang gabi, kahit dati pa ho, inaulam-ulam na ho talaga namin. Lalo na ho kapag nagatipid-tipid kami o wala talaga kaming pambili. Kasi syempre, kapag may tanim mo diyan sa paligid, o makuha na laang, tas alutuin, gayaan. At ang hindi ho nawawala sa amin mga kamangyan kapag gayang nagkakainan sa bukid, ay syempre ho yung mga kwentuhan, mga chismisan, ay for the go naman. Ay parinin na ho kayo mga kamangyan bago pa namin kayo maubusan ng ulam. Ay marami rin ho pala nagatanong sa inyo mga kamangyan kung inapakain daw ho namin, aring kasama naming aso. Aba, ay kung hindi ho ay wari ko ay nalayasan na kami na rin matagal na. Pagkatapos ho namin kumain mga kamangyan, ay hinugasan ko lang ho aring aking pinaglutuan bago pa ho ako masermon na ni nanay. Ay ang sabihin ho niyan ay,
Oh, paano na kayo pag kayo ay nagkaasawa? Pinaglutuan na lang, hindi pa mahugasan.
Oh, mga gayon. Eh, kagaling. Tapos ho, habang nagpapahinga diyan si Lula, ay hindi na makatulog gawa ng kinulit na ng kinulit ni nanay. Ay sabi naman ho ni nanay, ay naganti lang ho siya, gawa ng kapag daw naman siya ang natulog, ay nakulit rin daw ho siya. Ah, ano na rin mag-inang ari. Ari naman hong kapatid ko, ay pinaglaruan na rin payong. Gawa ng napanood daw ho niya sa TikTok, ay garni daw ho ang nagawa. Pagkatapos hong makapagpahinga ni nanay at saka ni Lula, ay niligpit na rin ho nila yung kanilang higaan para kami ho ay makauwi na. Kinagabihan ng mga kamangyan, arin si nanay at saka si Lula, aba ay sumayaw na ng sumayaw. Wari ko'y talaga'y namiss ang isa't isa. Ari ah, sana all. Ari naman nung si Lula ay tumawa na ng tumawa, gawa ng bakit daw ho, gayon yung sayaw ni nanay. Pinalo na nga niya ho dyan si nanay, gawa ng medyo nakukulitan na ho. Ay awan ko baga dyan kay nanay kung bakit gayon ang sayaw. Aba hindi pa ho nakontento si nanay, talaga naman iniyakag din si tatay sa pagsayaw. Ay sa totoo lang ho mga kamangyan, kami ay parang mga nakainom diyan sa sobrang saya. Sayawan na ng sayawan, kantahan, gayaan. At dahil nga niyo sobrang harot ni nanay, aba ay pinalo ko na rin ho. Ay, hindi ko baga alam kung kanino ari nagmana. And nga ho pala mga kamangyan, ang dami hong Comment sa akin na sobrang saya daw ng family namin, ganyan.
Na para raw hong walang problema.
Sana all walang problema.
Pero, syempre ho, hindi na ho namin yun inapakita sa social media. Hindi na ho namin inapaalam yun sa ibang tao. Ganyan gawa ng syempre.
Sobrang dami na ho ng problema sa buong mundo. Abay kami madagdag pa, wag gayon.
Syempre ho, kung may problema ho kaming family, aayusin namin yun ng kami-kami na laang.
Kung kayang ayusin sa loob ng bahay, mas mabuti, mas okay kung gayon. Pero kung talagang hindi na ho talaga kaya, eh di siya ka ho humingi ng tulong sa iba. Yun naman ho ay akin lang. Ano?
Ayun ho mga kamangyan, tuloy pa rin ho yung kasiyahan namin diyan.
Talaga naman aring si nanay at si tatay para-paraan naman eh, charot.
And nga ho pala mga kamangyan, kaya kami ay sobrang saya rin ho diyan. Gawa ng may nagpadala ho sa amin na rin mga pantulog, ay ang sarap po sa katawan. Areho mga kamangyan ay galing sa Mermaid Clothing at sobrang ganda ng quality. Talaga'y mapapasayaw ka ng wala sa oras.
Sobrang dami rin ho palang design na pwedeng pamilian mga kamangyan. Ang social tingnan pero mura lang ang huyaan. Talaga'y panglabang panglaban naman yun. Sobrang lambot ho ng tela mga kamangyan, kahit anong weather.
Ay talaga'y masusuot ninyo kasi malamig siya sa katawan at panigurado ay mahimbing yung tulog ninyo. Pero mas mahimbing yung tulog ninyo kung may katabi kayo.
Ay, grabe naman.
Oh, ay siya, ako ay matulog na din eh. Walang I love you diyan. Ay, I love you. Uy.